Alam niyo po ba kung bakit kokonti lang ang followers niyo sa inyong Facebook account? Dahil hindi niyo pa naaayos ang settings na inyong Facebook account. Marahil isa itong dahilan kung bakit kokonti lang ang nagfa-follow sa inyong Facebook account. Kung gusto niyo pong malaman kung paano natin ayusin ang settings ng ating Facebook account, panoorin niyo lamang itong video ito hanggang sa dulo mga idol.
Una niyo pong gagawin mga idol, pag nandito na po kayo sa inyong Facebook, i-click po natin yung three lines dito sa taas. Ayan, pag nandito na po tayo mga idol, i-click naman natin itong settings dito. Tapos pag nandito na po tayo, i-scroll up po natin ito at hanapin po natin yung audience and visibility. Ito po yung audience and visibility. I-click po natin itong how people find and contact you. Ayan, dito sa who can send you friend request, dapat po naka-friends of friends po ito. Kasi po magpapakita po yung follow button sa inyong Facebook. At pag nakita nila yung follow dito at i-click na lamang po nila ito para maging friends nyo sila mga idol or followers nyo sila. So balik tayo. Tapos dito sa post naman tayo mga idol. I-click natin itong post. Dito sa who can see your future post, click natin ito. Dapat po naka-public po ito. Kasi po kahit hindi niyo sila followers o followers nyo man ito ay makikita nila yung video nyo sa inyong Facebook. At nakakatulong din ito para madagdagan ang inyong views sa inyong video. So back naman natin. Pumunta naman tayo dito sa Reels. Click po natin tong Reels. Dito po sa allow others to share your Reels to their stories. Dito mga idol, dapat po naka-blue po ito para po pwede nilang i-share sa kanilang stories yung videos nyo. Tapos dito naman sa Reels Default Audience, dapat ito nakapublic mga idol.
Kasi po para makita nila yung mga friends nyo o followers nyo yung mga videos nyo.
So ganun lang ang gawin nyo mga idol para magkaroon po kayo ng followers at saka views. Hanggang dito na lamang ang aking video. Sana po nakatulong sa inyo. Please follow me and share these videos para makatulong po sa iba.